Magandang buhay! Ako si Pinay Farmer sa Japan. Bati sa inyo ng magandang buhay. Ohayo mina! Ayan, ito na yung ube na in-order ko kay Langga Jamaica. Langga, thank you so much. Ito dumating na siya at first time kong makakita ng totoong ube sa tanang buhay ko. Ayan, salamat. At ito, mag-unboxing ako. Ayan, dahil first time ko nga makakita ng totoong ube. Ayan, excited ko na siyang makita. Ayan, bubuksan natin siya. Thank you. Maraming salamat talaga at napaka-generosity dahil binigyan pa tayo ng pantanim niya. Ayan, excited ako. Ayan, ito na, mag-unboxing tayo. Ayan, nandito tayo sa bodega. Wow! Tingnan nyo naman guys, sobrang laki oh. Sa tanang buhay ko, first time akong makakita ng totoong ube. Tingnan nyo naman guys, ang lalaki ng ube ni Langga Jamaica. Tingnan nyo naman, sa TikTok ko lang siya nakikita. At salamat sa Panginoon, pinagtagpo kami. At yung nirequest ko na bibili ako ng pantanim sa kanya next year. Ayan, sobrang ganda oh. Wow, thank you, thank you Langga. Ayan. At sa napaka sobrang generosity niya. Ayan. God blessing you Langga at sa buong pamilya mo dahil hindi ka nagdamot. Nasa kapwa farmer mo rin. Thank you so much. At ayan, binigyan tayo ng pangtanim niya next year. Alam nyo guys, sobrang mahal nito at wala kang makikita talaga. At kung meron man talaga, yung iba hindi talaga nagbebenta dahil tinatanim din nila. Pero kay Langga Jamaica, yung Diyos ko Lord, napakabait at hindi nag-alinlangan na bibigyan tayo ng pangtanim next year. Tingnan nyo naman. Ayan. Napakaswerte ko guys dahil pinagtagpo kami ni Langga Jamaica at next year sana mapalago ko at mabigyan ko to ng hustisya at maparami natin. Ayan, dahil sobra na po yung binigay niya sa atin, no? Ang dami, oh. Yung sabi lang daw niya, konti lang daw, pero sobra. Ayan. Alam nyo guys, nag-research ako sa eBay ba yun o sa eBay na website. Sobrang mahal nito yung isa. Sobrang mahal talaga. Ayan. Dalawa, tatlo, apat. Ayan. Sobrang mahal. Pero ito karami binigay niya sa atin. Napaka, Diyos ko, yung pasasalamat ko sa kanya, abot langit. Thank you so much. Ayan. Napakarami nito at sana mapalago kita at maparami kita. Ayan, dahil talagang for the first time sa tanang buhay ko, ayan, unang-una ko tong nahawakan ngayong araw na to at unang-una ko rin Nakakita ng real, ng totoong ube. Ayan guys, totoong ube. Ayan, first time. First time kong nahawakan, first time ko siyang nakita. Parang gusto kong kumain ng halaya, yung totoong ube halaya talaga. Ayan. At dahil gumagawa din ako ng halaya, pero gawa naman sa gabi. Ito naman ay totoong ube na talaga guys. Thank you, thank you. Ayan, thank you. Langga Jamaica, thank you so much sa napaka malaki ang iyong puso at hindi ka nagdamot sa kapwa farmer mo. Alam ko na bibiyaan ka ng ating Panginoon ng sobra-sobra pa. Salamat at keep my regards to your family at God bless us at lalong-lalo na sa'yo na bigyan ka pa ni Lord ng malusog na pangangatawan at sana pagpalain tayo habang buhay sa ating pagtatanim sa bukid dito sa Japan. God bless at maraming salamat. Mapalago ko ito, promise. Ayan, mapalago ko talaga ito, promise. Ito ang aking new baby. Thank you so much. Salamat. Thank you. Ayan. Ayan, i-preserve ko to at naku, ang ganda talaga. Thank you langga ha. Thank you so much. God bless.